I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
So yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. Panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, update tayo ngayong araw, no? Ngayong Biyernes, no? Time check tayo mga kamamay, alas 3:19 ngayong hapon, no? So ngayon nung ulit tayo nakapasok dito at gawa ng diretso nga pasok sa ano nga namin, sa duty, no? Kaya di na po tayo makapag-update sa ng maayos. So ngayon, shoutout muna tayo. May pa shoutout para sa atin dito. Wait lang ha, titignan ko dito. Ayan. So yun, shoutout kay Idol Affectionate Lolig, no? Sabi, gandang umaga sa inyo dyan, kamamay. Nawa po patuloy kayong ingatan ng ating Diyos upang patuloy na makapag-update sa mga barkong paalis at mga nadating dyan. No? Yun, shoutout sa iyo, Idol Affectionate Lolig. Yun, nakaunang shoutout natin dyan. <laughs> And yun, shoutout kay Idol Iverson Abisilia. Yun, shoutout sa iyo, Idol. And kay Idol Hilarion Palacios, yun, shoutout. And shoutout din kay Nasuna ko. Magkano po isang tao, tapos ano po schedule sa Lucena to Masbate? Thanks. So tao po idol ay 1K po, no, sa bawat tao po, no. Then sasakyan iba naman yun. Yan. And shoutout din kay Ma'am Aris Girl, yun, shoutout po. And kay James Ivan Rosales, yun, sabi mas maganda sumakay sa Oliva, sobrang mabilis ng biyahe. So ayun po si Oliva mga idol, no? Nag-antay na lang din ng Coast Guard para po maka-pull out at makaalis na dito sa Port of Lucena, no? Yan. Shoutout din kay Roxy Abad, yun, shoutout sa iyo idol. Yan. Sa mga hindi pa po nakapag na-shoutout, no? So comment na lang po kayo mga idol sa mga next vlogs natin para may shoutout kayo sa susunod. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para ma-update po kayo sa mga susunod pang videos, no? Sa mga gustong maka-alam kung ano mga biyahe dito sa Port of Lucena, no? So pwede paulit-ulit na lang natin sabihin yan para po sa mga bago, sa mga hindi nakasubscribe, i-subscribe nyo na po si Jomer Official Vlogs, no? Thank you so much. So tara, pakita natin sa inyo, friends. So yun mga kamamay, dito na nga po tayo, ano. So ito nga mga barko nandito. Si 8 naabutan natin, si 8. And then si 15 yun, lumipat ulit si 15 doon sa gitna. Yun, naharangan tayo ng ano, truck dito. And then si Christina, no, ang pinakamaliit na barko ng Montenegro, no. And then ayun nga si Oliva mga kamamay, oh. Ayan.
So marami na po yung sakay mga kamamay, no? Papuntang Romblon, no? Sibuyan at San Agustin. No, yun lang naman ang ano niyan, ang ruta niya. Tapos balik ulit dito sa Port of Lucena, no? So ayan si 15 mga kamamay, oh, mga idol. So naglipat. Yan. Human numerals X tsaka isang B. 15, no? Yan si 5 mga kamamay. Si 5. <laughs> Sorry. Si 8 pala, si 8. So yan. So Coast Guard na lang din ang inaantay niya, no? So si Jess, andun pa rin si Jess sa Fishport, no? Si Shitty, ayun si Shitty, oh. Ayun, sa likod ni ano. Ayan. Then baka po di ko mapansin ang pag-alis niya at meron po kaming flag retreat ngayon. So maatin muna tayo, no? So malalaman po pagbalik ko, sana maabutan natin pagbalik na andito pa ang mga barko para maaktuhan natin yung pag-alis nila, no? So yun, punta muna ako doon sa ano at baka mahuli ako sa flag retreat mga kamamay. So yun, tara, let's go.
A few moments later.
Si Dusi nga pala mga kamamay, umalis po kaninang umaga, no? Umalis po ng mga alas 8 ng umaga. Then hapunin na naman, hanggang ngayon wala pa. So yun, abangan natin din yung pagdating ni ano, pagdating ni Dose. At nasa Marinduque pa, no, mga kamamay. Ayan si Oliva, ang pinakamabilis ng barko na sinasakyan ninyo, no? Alright. So andyan mga pasahero nandyan sa loob, ayan. Yun, may nakain pa. Kain lang po, kain lang po. <laughs> Ayan. Alright. Ayan. So kalmada naman ang dagat ngayon, ayos naman. So may namimiwas pa, namimingwit, oh. Ano, may huli na ba? So yun, mamaya na lang ulit. May isang barko na naman doon sa labas sa breakwater. Ano kayang barko yan? Hindi naman Montenegro, para siyang LCT style. So mamaya, mamaya na lang ulit mga kamamay, no?
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby.
I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me.
Yan, nagbabasakay na.
I wish you knew the emotion provoked in me.
Padumaguete si Faustina.
Let me live. Let me live again. I'll take no more from you.
Si Faustina pala yun mga kamamay, no? Yung nandun sa ano, ayun, no?
You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh.
Yan. Biyaheng Dumaguete pala yan.
Now you're gonna see it clearly.
Lapad daw niyan.
Go out on the weekend. You want me, then you leave it.
Binibining Dumaguete? Ah, Binibining Dumaguete daw pala yan. Mga kamamay, no? So, nagpapasakay si Christina, pa Marinduque naman. Yan, no? So, ayan ang Coast Guard. Ayan na. Dahil pasahero ni Christina, oh.
I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender.
Para may ulani na naman mga kamamay.
You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you.
Madagim, no?
Boy, you got me in love.
Madagim.
Can't ignore it. I wish you noticed me.
Ayun si Jisoo mga kamamay, oh.
I wish you knew the emotion provoked in me.
Ma'am Glenda Vergara, ayan po si Jis, yung sinakyan po ng inyong anak.
Let me live. Let me live again. I'll take no more from you.
Nasa fishport pa po at inaayos pa po yung kanilang makina.
You got my soul, oh.
At sira pa yata.
You let me fly, you let me go, oh.
Hindi pa yata
Now you're gonna see it clearly.
hindi pa yata naayos, no?
Go out on the weekend. You want me, then you leave it.
Ayan na, paalis na si Oliva mga kamamay, no?
You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh.
At mauna po malis si Oliva, ayun, no? Nagasbuka na.
Now you're gonna see it clearly.
Nagasbuka na.
Go out on the weekend. You want me, then you leave it.
<coughs> So yung ano nga pala mga kamamay, si Hosana, no? So inuulit ko lang ay yung nandun na lumubog doon sa saan ba yun, sa may Bicol ba yun? Sa Matnog? Ay nandito na sa shipyard, no? Nandun na sa shipyard na yun, no? Yun. Andyan na. Yan. Nandyan na sa Fishport Shipyard, San Pedro. Inaayos na, no? So gaganda na yun paglabas nun. Kaya ito, paalis na. Kinakalas na yung lubid, oh. Ping!
Inarya na. Arya. Ito, kalampagan oh. Luwag-luwag na eh. Ingay ng bako eh. Bye-bye, Oliva. Ingat sa biyahe. Si Ocho naman mga kamamay ang paalis, no? Sunod kay ano, Oliva. Ayan. So yun na lang yung barko nandito, si Christina at si Ocho. Pera dito sa kay City. Ayun, lumipat si ano, lumipat si Skinsy, no? So yun, ang nagbaba ng tropang Coast Guard. Si Ocho. Andiyan pa pala si Oliva. Di pa makatras kagad si Ocho. At palabas pa lang si Oliva. Shoutout sa mga tropa dito sa Ocho, mga kamamay, mga idol, no? Shout, shout, shout.
Libre na. Pwede na, pwede na. Alright. Ingat sa biyahe, Kapitan Almonte at si Kapitan. Ayan. Si Kapitan Anton. Maingay ng ano ah. Ang kable ah. Napakaganda ng dagat, napakakalmado. Kalmada. Alright. So yun mga kamama, hindi ko lang po maipapangako sa inyo na makuha na natin si Dosi ngayon, no? At gagabi na po si Dosi. So maghahatid pa ako kay Mrs. sa ano, ayun, tumawag na. Wait lang ah. So yun no, maihatid ko si Mrs. dun sa kanyang ano, mag ano daw siya ng report, papasa ng report. Yan. Nabusina na si City ah, malapit na yun may biyahe mga kamamay. <laughs> Si City, ayun oh. Ang ganda na yun ni City oh. Yan. So yun, ingat sa biyahe 8, ingat sa biyahe. Alright. So yan, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamami. Sana nagustuhan nyo ang updates natin ngayong araw na ito, no? So yun, thank you so much sa inyong lahat, sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much. Lagi yung paalala ni Kamamay. Ingat, bye-bye, bye-bye.
Keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will.